Mamamahagi ng mahigit forty-one thousand na SIM card ang Department of Information and Communications Technology sa Bicol Region bilang bahagi ng Bayanihan SIM Initiative Program ng gobyerno. Alamin natin ang detalye mula kay Connie Calipay ng Philippine News Agency.
Bayanihan SIM Initiative ay ipapamahagi sa mga lugar na mahina o walang koneksyon sa internet.
Ang mangyayari niyan, bibili tayo ng SIM card, merong twenty-five gig allocation every month for the entire year. Refresh. January may twenty-five gig. February may twenty-five gig. Ano, pagdating sa ano, December may twenty-five gig. Ibibigay natin libre sa mga estudyante. forty-one thousand seven hundred SIM cards na may free na load ang ibibigay ni D I C T. Dito, dito mismo sa fifteen na location. We thank the efforts of the Secretary that these SIM cards will be actually distributed here. Malaking tulong to.
Sabi pa ni Gaudan na bukod sa SIM cards, magtatayo din ng mahigit three thousand bagong mga cell site.
Require namin si service provider na magtayo sila ng cell sites. So by virtue of purchasing SIM cards, they will also be expanding their network. So because of this, around three thousand new sites will be established. So can you just imagine that? That is bringing the people closer to everybody. And it will open the floodgates of possibility. Ang daming-daming mga ba-, batang matutuwa nito, mga teachers. And I hope this is just the first, ha? First batch. Next batch, meron pa.
Ang mga benepisyaryo ng SIM card ay pipiliin sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa Department of the Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development at Department of Education. Ang programang Bayanihan SIM Card ay partikular na nakatarget sa mga paaralan na tinitiyak na ang mga mag-aaral ay walang dahilan para hindi makumpleto ang kanilang mga takdang aralin dahil sa kakulangan ng internet access. Samantala, iniulat ni Gaudan na tumulong ang D I C T sa mga lalawigang lubhang naapektuhan ng lagay ng panahon tulad ng Severe Tropical Storm Opong sa Masbate at Super Typhoon Juan sa Catanduanes. Sa Masbate, nag-install ang D I C T ng hindi bababa sa sampung low Earth orbit Starlink satellite units kasama ang one hundred Starlink units na donasyon ng SpaceX at karagdagang pitong Starlink unit mula sa D I C T Bicol Office, gayon din ang pito pang unit mula kay President Ferdinand R. Marcos Junior Sa Catanduanes, thirty-seven Starlink units ang na-activate at dalawang Starlink unit ang na-install. Dalawang unit ng Starlink sa mga paaralang matatagpuan sa Tiwi Albay ang inilagay din. Mula sa Albay para sa Integrated State Media, Connie Calipay ng Philippine News Agency.